Ang pag-ibig na naghari. We wish you a Merry Christmas.
Paborito ko talaga to si Yeyeng.
A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy.
Ayan, gabi na. Good evening mga kamimis. Um, good evening guys. Uh, today ay gabi na. Haggard ng aking life. Hindi pa ako naliligo. But ipapakita ko yung ibang nalutong ulam. Ang ulam po pala namin ay kung ano lang ang kinakain ng aking mga anak. Kaya ito ang aming handa lang pag Pasko. Merry Christmas everyone mga kamimis, to all the to all to all teams, to all comment section, to all silent viewers, ayan. To all of you guys, Merry Merry Christmas. Ayan, ayan lang ang aking niluto mga kamimis. In-air fry ko lang. Tapos gumawa si Mika ng, hindi ko na to na vlogs, next time na lang. Gumawa si Kane ng chocolate graham. C P R ata ito. Then, meron lang kaming pa-cake. Kay bro, happy birthday bro. Siyempre, may pansit and um, ay, spaghetti and pansit. Ayan lang mga kamimis ang aming pagsasaluhan. Kasi kung ano lang ang kinakain nila, yan lang ang aming niluluto. Kaya para hindi masayang. Christmas everyone. Ayan.
Bigyan mo na kami tayo.
Ngayon ay bibigay ko ng regalo. Ito na ang uso ngayon mga kamimis sa regalo. Wala nang balutan. <laughs> From TikTok Shop. O diba? Tipid-tipid ng pambalot, sa aking pamilya lang naman yan. Ah. Bibigay ko na sa aking family. Aray. Teka lang nga. Yan. Ito ay um, para kay Papa.
Hmm, nakahubad ako eh.
Merry Christmas pa. Ano ba yan? Ito ay
Thank you, thank you.
para kay, ano ba tawag dito? Kunin mo nga, Dat.
Uy, nasira ang cellphone!
Ito ay para kay Dadat.
Ito na talaga ang uso ngayon.
Ito na ang uso ngayon, guys. Para kay Ate Kane. Merry Christmas.
Akin to!
Sige na.
May dagat to!
Ah.
Where's the cellphone?
Hmm, apa mo?
Mama!
Teka lang, Papa muna.
Magugulantang ka sa presyo niyan. Ako na nagsasabi sa'yo.
<laughs> Merry Christmas, son. I love you. <laughs> Sige na, huwag na yung presyo. Pam, amuyin mo na na, ipalin mo yung kain mo na, pahalin mo kain. <coughs>
Lagot ka.
Ayaw mapindot. Peke.
Hmm, ano.
Paano? Sino ka?
Wow, bagay sa kanya. Gusto niya yan.
May naanak mo.
Ay, very good ah.
Anak mo, ma. Si anak. May naanak mo.
<laughs> Wag ate, isak pagkain. Ang bango.
May naanak mo, ma. Ano, parang ito yung ginagawa ni Papa.
Teka lang, kay nagbablog pa ako. Oo nga. Paano? Favorite niya yan eh. Buti na lang. Ay, oo, ano, ang tibay. Long lasting.
Ano yan? Oil, oil base?
<laughs> Oo. Teka, si Dadat naman.
Ay, mga masko ni.
Bigyan mo nga, Mika.
Uy, yung inaanak mo yan.
Mga ina.
Bigyan mo muna yun, oh.
Biblis pa yun siyempre.
Ikay, may ginagawa ako eh.
Teka lang.
Oo, isa bilis.
Si ano rin ata yung isa? Dalawa yan. Si
Merry Christmas, Dad.
Ay, ano ites? Mahaba pa, hindi.
Ay, hindi ka siya, nak? Nako, ibili na lang kita uli. Ang hirap talaga bilhan ni Dadat, guys. Parang ano, wow. Sakto lang? Ibaba mo kasi yan, huwag mo na. Pakita mo kay Papa kung hindi kasya kay ano. Pa, bil kasya?
Sakto lang, napaka-O A.
Design na lang ang hoodie. Kasi magpi-field trip eh.
Luwagan mo kasi yun sa ano.
Pakita mo nga kay Papa kung maliit. Nakakainis talagang pangbata sa TikTok, di maintindihan. Sukat mo nga, te.
Ano pa kami
Hindi, ano mo lang ganun. Tingin, te. Pwede na? Gusto mo? Gusto mo?
Mm-mm.
Love you.
Ma, huwag mo sa akin itutuko.
At saka guys, alam mo, ano, winis pa, pa rin nila dumaan si, <laughs> si Santa Claus, guys. Ayan, dumaan pa rin po talaga si Santa. Nagbitay pa rin sila. Ano daw, sabi ni Papa?
Yun! Magaling!
Ay, papalitan? Hindi mo na kailangan kasi mag-hood. Iganyan na lang yan design.
Oo, makasya lang.
Asya?
Maganda. Thank you, Mama.
Ayan na ba yan? O, di may ano ka na sa field trip.
Kita, Mama. Wala ka, Ma.
Pero malaki, maliit pa ba yan?
Babawian kita, Ma.
Maliit pa ba yan? Bilhan na lang kita ulit. Bigay mo na lang yan sa kasya.
Uy, okay na yan. Kaso nga lang ang init.
Ang init? Siyempre pag...
Malamang.
Mm. Eh, eh.
Hindi ko matanggal.
Oh, ang bigay ni Santa Claus ay naandyan na. Merry Christmas everyone. Simple celebration ng aming Pasko.